Good morning, mga kalaki! Alas 8 na po ng umaga at syempre, eto na naman po tayo, mamimigay na naman po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. At syempre po, mga kalaki, ko-congratulates ko lang po yung mga nanalo po kahapon ng 2-digit po STL po. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala at syempre maraming salamat po sa Balato. Ikaw, kailan ka mananalo? Baka ngayon na. Kaya eto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Kunin mo na. Las Vegas, 027, Alaska, 993, Saudi, 318, Japan, 235, Italy, 990, Germany, 163, Korea, 784, Greece, 926, Canada, 931, Mexico, 884, Australia, 729, New Zealand, 650, India, 318, Philippines, 220, Thailand, 731, Taiwan, 015, Malaysia, 99 991, Dubai, 602, Hong Kong, 827, Singapore, 313, China, 784, Texas, 927, Israel, 776. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong 8 a.m., takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na iraramble nyo yan ha. Good luck po, mga kalaki. Claim it, mananalo tayo.